Marami ang nag-aabang at nagtataka kung magkakaroon ng pagkakasunduan at muling pagsasama ngayong Pasko ang pamilya Yulo at ang kanilang anak na si Carlos Yulo, ang Olympic gold medalist. Sa kabila ng mga abalang kaganapan sa buhay ng mga Yulo, patuloy ang mga tagahanga at netizens sa kanilang paghihintay at pagnanais na muling magsama-sama ang pamilya sa mga mahahalagang okasyon tulad ng Pasko. Nagkaroon ng ilang mga post sa social media mula sa mga netizens na ipinagdarasal nilang sana'y magpakita na si Carlos sa kanyang mga magulang at kapatid sa araw ng Pasko. Ang kanilang mga post ay nagpapakita ng malalim na pagkabahala at paghihintindi sa sitwasyon ng pamilya Yulo, at ang pangarap na muling magkakasama sila sa kabila ng mga hindi pagkakaunawaan at isyu sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Marami ang nagbigay ng kanilang simpatya kay Carlos at sa kanyang pamilya, umaasang magiging pagkakataon ng holiday season upang mapag-ayos at maghilom ang mga sugatang relasyon. Samantala, si Angelica Yulo, isa sa mga miyembro ng pamilya, ay nagbahagi sa kanyang Facebook ng isang family photo na kuha ngayong Pasko. Sa post na ito, binati niya ang kanyang mga kaibigan at taga-subaybay ng Merry Christmas from our family to yours na may kasamang mga heart emojis, at ginamit ang hashtag na Team Yulo. Makikita sa litrato ang buong pamilya maliban kay Carlos, kaya't may ilang mga netizens na nag-isip na wala nga siya sa kanilang pagdiriwang ng Pasko. Ito ay nagbigay daan sa mga spekulasyon na maaaring patuloy pa rin ang alitan o hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng atleta at ng kanyang pamilya, na siyang naging paksa ng mga usap-usapan online. Ang mga haka-haka at kuro-kuro mula sa mga netizens ay nagsasabing hanggang ngayon, wala pang hakbang na ginagawa si Carlos upang tuluyan ng maresolba ang issue sa kanyang mga magulang. Ang kanyang hindi pagpapakita sa family photo ay isang indikasyon daw ng patuloy na tensyon at hindi pa rin naayos na usapin. Ngunit may ilang mga netizens naman na nagsasabing baka nagkausap na sina Carlos at ang kanyang mga magulang bago ang Pasko, ngunit pinili nilang panatilihin ang privacy at hindi ipagsabi ang kanilang personal na usapan. Ngunit may mga nagkomento din na tila malabong mangyari ito dahil nandyan pa rin ang kasintahan ni Carlos, si Chloe San Jose. Ayon sa ilang mga netizens, baka hindi pa rin ganap na naayos ang lahat ng aspeto ng buhay ni Carlos dahil sa presensya ni Chloe sa kanyang buhay, at baka may kinalaman din ito sa hindi pagkakasama ni Carlos sa pamilya ngayong Pasko. Sa kabila ng mga spekulasyon at haka-haka, marami pa rin ang umaasa na magiging pagkakataon ng darating na mga araw upang magkaayos ang pamilya Yulo at mapagtibay ang kanilang ugnayan. Ang Pasko ay isang panahon ng pagpapatawad, pagmamahal, at pagsasama, kaya't may mga naniniwala na maaaring magbukas ito ng bagong chapter para sa pamilya, kung saan ang mga isyu ay maaaring maresolba at magpatuloy ang kanilang relasyon bilang pamilya.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?